Suntukan daw, sino manalo. May premyo. Huwag na kayo, malalaki kayo, maliliit lang.
La, dapat kasali kami.
Hindi.
Ako, hindi na pwede.
Hindi na pwede tayo. Lugi.
Wala ako, Bi.
Nang. Ma, huwag mo na pasalin yung malalaki. Maliliit lang.
Sali kami.
Saan? Diyan sa ganyan, oh. Kawawa yung maliliit dyan, oh.
Ah.
Pang maliliit lang yan, hindi pang
Jai, uban ni siya, Jai, maligo. Uban ni.
Hindi ka sasali.
Lexa, come na.
Kami.
Lex, bilis. Alexa, in front of your cake. Ano, bahala na. You stay there first.
Tita, kasali kami.
Ito na, dali!
Uy! No! Lakande, oh!
Alex, eh.
Saan yung pen, ano? Meron mo na lighter pa.
Dito, meron dito. Oh.
Dito. Ah, saan na iba?
Uban ni ba siya? Uban ni, maligo.
Ayun na. Asan na iba? Maris! Sa'yo, pisa mo.
Na, nahulog pa eh. Ngit, nahulog yung kaninong gamit niya.
Oy, wala, tawag kayo. Kasi ibalik nyo yan dito.
Yan! Dito kanina ang kulay puti.
Ah, sige na, dali.
Tawag ka.
Maganda kasi background na yung swimming.
Happy birthday! Doon para magchinelas!
Oh, kanta na, kanta.
Happy birthday!
Please!
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oyo.
Happy birthday to you!
<laughs> Si Alexa.
Happy birthday to you!
Sino si Alexa?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh, blow. Blow.
Birthday!
Oh, did you say? What is?
Okay.
Okay, eating time the cake.
Oh, ito pa, ito pa, ito pa.
Alex, out there.
Guys, super basic. Super basic
Meron pala pabitin eh.
Oh, saan na iba? Nasaan na iba?
Ako kay Enzo ah, ako kay Ako
Sige, kunin natin mamaya. Alex, out there, Alex.
Di, pero sinilas!
May garbage bag ako. Gusto mo?
Bula! Bula!
Iuro mo yung lamesa. Baka matamaan yun.
Walter tsaka Pure
Uy, ako lang yung ayos yung tsinelas ko.
Enzo!
Saan ba?
Uy, si Enzo na saan?
Go na with Nana. Anay, nay, di ka na swim na. Ayan na si Nay, ah.
Chay!
Sa lamesa.
Uy, bawal kayo dyan.
Ngit!
Ito lang, maliliit lang.
Ngit! Ngit! Hilaan! Hilain mo yung lamisa.
Ma, wala si Yumi.
Tatamaan yung lamisa.
Bilis.
Ay! Mahulog! Mahulog yung cake!
Uy, bawal kayo dyan. Ma! Ma! Paalisin mo kasi Bula, pati si Pa.
No! Solo lang. Bakit ano?
Hindi pa pantay.
Maliliit lang daw.
Uy,
Yung mga malalaki umalis dyan.
Isa lang akin!
Uy, bawal kayo dyan.
Tabingi pa rin. Hindi, dyan oh, kasi si Norvin, ayusin mo, urong mo.
Isa-isa lang ha. Isa-isang kindi lang. Uy, si Enzo. Isa-isa lang. Uy, pakuhanin niyo muna ito maliliit. Ma maya maliliit muna pakuhain nyo.
Ma, where's the orange?
Umalis muna kayo dyan. Malalaki, mama na malalaki.
The orange. Mamaya ka na ngayon!
Eh, hindi yan. Ito kukunin mo to.
Ito, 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 ito,
Chay! Chay! Tali mo yung sa leeg niya, leeg. Yung sa leeg. Yung sa leeg, baka matanggal.
Basta yan!
Uy, wag niyo ubusin na.
Pa isa-isa lang.
Dito ka, Bea.
Eh, borrow daw, borrow, borrow the Crocs. Borrow.
Song, ito song.
Go na to, Nana, Nana, oh, Nana is there. Ayun na sila, oh.
Oh, alis daw kayo dyan, malalaki.
What orange?
Bakit wala kami? Iba daw sa inyo.
Ah, okay, wait lang.
Nakahanda! Laging handa.
Yay!
Uy, baka matusok kayo.
Dami.
Dito sa
Ay, nabangbang oh. Bigyan si Enzo.
Dito sa
Bigyan mo itong bata.
<laughs>
Oh, wala ka. Paano yan? Bigyan mo siya. Oh, bigyan mo siya.
Akin na, kuya.
Ay, nabaril-baril.
Joy, tabi mo yung kay Kelly. Magpalit na rin ako. Maligo ka.
Swimming na tayo. Oh. Hello. Pasensya na po. Isa lang yung... <laughs> Hi. Okay, okay, I'll give you. Go near. Kasi dapat isa-isa eh. Dapat pagdating, ayan, oh, tingnan mo, ang dami, oh. Alexa, out there, out. Ayan, oh. Oh. <laughs> Mo, mo, musaka na unta siya.
Mm.
Kita niya daghang nanagan, ha, daplin siya.
Maulaw naman ano.
<laughs>
Hindi, five thirty alis na yan sila.
Taga dire na ya?
Sa simbahan yan. Yan yung mga, ayun yung madre, oh.
Ah, mga choir, no?
Madre yan oh, yung isa na yan. Yan.
Asa yung madre na? Asa?
Yan naka-ras guard.
Ah. Pwede di pwede mag-swimming ang, ang madre na.
Ay, pareha raman gud na sila nato. Unsa naman taon.
<laughs>
Ang ano lang niyan, wala silang asawa.
Ayun lang. Di siya manguyab, no?
Hmm.
Amaya, pag walang tao. <laughs> Solo niya mamaya. <laughs> Niyayaya na siya.
Go na, go na, go na.
<laughs> Buti nga makipaghalubilo, no?
Kulang lang sa yakap. Ha?
Buti nga makipaghalubilo, eh. Igsuon na na, di ba?
Ay, huwag kayo dumikit, nagiging joker kayo.
Chay! Chay! Isa-isa lang, wag mo sasabayan siya. Wag mo pasabayan. Dili siya gusto na ikauban.
Pwede naman siya, basta nasa likod siya. Huwag lang siyang mauna, madaganan talaga yan. O, tropa!
Ayun o, maputing bata.
Hawak-hawak pa niya si Anika. <laughs>
Uy! Dito ka na. Huwag ka dyan. Malalim na dyan. Ha?
quinse pa lang yan. Oo. quinse pa lang yan. Buti nga, buti nga sumasali. Hinihila na. Tara na, Ate Anika. <laughs>
Ate niya, maliit lang po niya po. Para makakasila lang yung pala.
Ingi, Shanghai. Haliyo. Sisi. Sin Sindel. Lani. Ate Lani. Ala! Ay! Ay!
Saan si Arvin? Baka si Enzo, Arvin, maliligo na ako. Saan kaya yung ano, swim, yung paliguan?
Ayan nga!
Saan?
Pagbaba mo dun sa gilid, te.
Ma, sama mo na kaya yan?
Pababa.
Hindi na yan sila babanlawan.
Di, magbanlaw, may shower dyan. May chlorine yan eh. Hindi yan, bati, oh. Yung gilid na hagdanan na yan. Pababa.
Dito nyo.
Ako muna, mali- ako muna maligo.
Ay, si mama. Ayun, si mama. Aalis na si mama. Mag-uwi. Bilis, patay ka. Wala ka ng mama. Oh, yung na naman. Lahat na lang. Lahat na lang niya makita. Ayun na si mama. Wala ka ng mama.
La, la, la. Ayan na sila. Stress si Kuya Onyok.
Lo, masarap yung igado niya ngayon, Lo.
Eh, ano yun?
Puro, puro laman. Sarap nga, puro, puro laman kasi pinalagay ko. Yung boyfriend nung, o yung driver ni Lolo.
Nick, ito yung ano mo.
Hmm.
Kasama muna ko doon si C R T, hindi ako na.
Alam niyo doon, seventy.
Ano yun, be?
Hindi na namin abot eh.
Wala kasama si Alexa.
Oh, may ano naman siya, Lo? Mag-cake tayo mamaya pagkatapos maligo.
Tinakpan ko na muna yung mga ano kasi nilangaw. Umakyat sila.
Hmm. Hawak-hawak. Hawak-hawak pa niya sa ano ka.
Kaya yo, yoyog-yog yang lang dahil sa
Ligo tayo? Ayan, oh.
Ma!
Ay, kain ka muna.
Nasaan si Kay Primo?
Ayun na. Pinapunta ko na dito.
Iwan ko, saan sila pumunta?
Nandun lagi.
Ay, bumili yun na. Bumili. Yun.
Ayan kasi nakakatakot, pwedeng madaganan sa ilalim.
Gising ka rin sa'yo. Ligo na.